Welcome to Elena Park YouTube.
Andito na ako sa Pusan. Nakita ko na yung may eroplano. Ang kaso, hindi naman ako uwi ng Pilipinas. Ito pala yung second city ng Korea. Kahit pala hindi na ako magpadala ng pasalubong kay Chanmin, marami na pala dito sa gilid-gilid mabibili. Malapit sa palengke. Kaya pala gusto dito na anak ko, para lang siyang H M R.
예. 오늘 오늘 점심 잘 나오네. 오늘 오늘 이거 잘 나온 편이에요.
오늘 점심 제일 잘 나왔네.
응.
아, 뭐 식사 뭐 맛있게 하고.
Kanina pa kami dito, hindi marunong tong taga-bundok. Ayan, tingnan natin yung tanggapin yung pera mo. Baka coins ang tinatanggap dito. Coin itya na, ande.
근데
Yugi mo ya. Bill insert. Kinsa na. You go, bill insert.
이게 맞나? 응.
Ton.
이건 안 되는 모양이다.
Iso, bill insert ya.
그런데 만 원짜리 안 되는 모양이다, 이게.
이렇게 냐고. 있어. You go change 있잖아, 바까.
그래.
You go, 보고.
안 나와, 안 나와.
뭐?
O di ganon di, ori. Tingnan mo, mga... Ay, magtatanong niya, magtatanong. Taga-bundok! Taga-bundok na to.
만 원짜리는 좀 안 됩니까?
Ngayon lang. Ah, meron daw coin. Ano, meron daw susukli sa coins dito. Diyos ko, mga taga-bundok eh. Ngayon lang nakababa na syudad.
이게 만 원짜리는 이게 안 됩니까?
<laughs> Uy, upa! Upa! May upa dito ang pugi-pugi oh. Sis, yung upa ko dun in town ay di kabalo. Hindi marunong tong upa na ito. Ay, nagpaturo dun sa operator. Masakay lang ng Skyway ay papaturo pa.
승차권을 발매 중입니다. 잠시만 기다려 주십시오.
Tuge!
두 개 나와. 자, 이거 하나, 하나.
Ito, ito, ito pala.
예, 예.
Ah, ito, oh, nakasiparit din ang sukli, oh.
이용해 주셔서 감사합니다.
Ayan, ang sukli.
원하시는 역을
Kamsahamnida. Para rin sa buhay ay hindi marunong. Oh, dito na tayo. Nanon?
너도 해, 너도 해. 너도 해.
Ayun. Kami ay mga taga-bundok. Nakarating ng city. Taominon, kunyang, iruki haja. 아까 전에 돈 아까워 이만 원. 여기는 얼마? 칠백원? 아이 좋은 팔백 원. Kaya lang, hingal-hingal naman ako dito. Matalang sa taxi, mahal nga. Pero, komportable ka naman. Eh dito, dito palang hiningal na ako. Umaya. Safety na safety siya, o sarang-sara. Yung mga gustong mag, yung gustong umalis na sa mundo, hindi talaga makapun-, makababa, hindi rin makapunta dun sa tulay. Ayan o. Nakasara siya oh. Trains do not stop at this door. Follow the arrow. Ayun yung anak, asawa ko ay parang tumatai ka na dyan, taga-bundok.
Andito yung airport, oh. Ilalampasan namin. Para akong nakarating ng ano ah, ng mall. Dito, oh, maraming tao. Ang pala, bus terminal din dito. Kaya maraming waiting. Nasaan na ba yung asawa ko? Nawawala na naman. Pumunta siya dito yata. two thousand three hundred yung hita, oh. Apa! The hot water hagusi po. Hot coffee.
핫커피, 커피 어디 있노?
Mixing. Nagdala ba naman? Buti naabutan ko. Ang kinukuha ay yung malamig na kape. Yung kantana.
핫커피는 없을 낀데.
Ay, iso, iso.
어디 있노?
Iso.
찾아봐. 이건 핫 아니잖아.
Ano yan? Napugal ko. Mga wine ito. Ito talagang probinsyano to eh.
저쪽에 가야 돼. 아, 이리 와, 엘레나. 엘레나, 이리 와. 이거, 이거, 이거. 어디 갈래? 이거 갈래.
Yugo na, ano gusto?
따뜻해.
I like Maxim.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.